Good day mga kabahite. Papunta tayo ng Silang ngayong araw. Pupunta tayo sa isang pasyalan doon na maraming halaman kung nature lover ka. Meron din itong restaurant. Ito ay tinatawag nilang Perlas ng Silang. So samahan nyo kami, tingnan natin kung anong makikita natin doon at alam ko, balita ko, maganda doon. Masarap ang pagkain at mag-i-enjoy tayo. Makikita natin, pumasok kami sa Calax. Ito ay sa may Mamplasan. Lalabas kami sa may Tibig Silang. Ito kung yung mga shortcut na ito ay pupuntang Tagaytay or papuntang Batangas. Para madali natin mapuntahan, uh, mag uh, Waze o Google Map tayo. Para madali naman, makikita lang, mase-search naman natin yon kapag uh, nilagay natin ay Perlas ng Silang, go to direction, then start. Ayan. Madali natin matutunton ito. So tara guys, samahan nyo kami sa aming adventure.
Take the exit toward Kalay. In three hundred meters, take the ramp to Tibig Road. Turn left onto Tibig Road.
Sikat na rin sa Manila yan pa. Yung Tok-Tok.
Hmm?
Dami ng ganyan.
Continue on Tibig Road for one and a half kilometers.
T V girl.
Ayan. Pinangatawa na. Kaya maganda na kalsada dito. Magandang kalsada dito. Asfalto. Ayan,
Very good. May ganyan.
Malapit na ito pa.
Oh. And farms.
Binabagtas natin ngayon yung Tibig Road. Ito ay nagiging shortcut din natin papuntang Tagaytay City. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa dulo. Makikita natin, medyo maayos naman na yung kalsada dito. Madali lang naman to puntahan. Basta i-Google or Waze, hindi tayo maliligaw. Sa tulong nila, makakarating tayo sa ating patutunguhan. Dumating na tayo sa pinakadulo. Tapos dito ay kakaliwa tayo. Itong daan na to, pag diniretso natin, ang labas na nito ay Tagaytay. So mga isang kilometro lang na takbo ito. Tapos mararating na natin yung kanto papuntang Perlas ng Silang.
Take the second right.
Ito ba yun? Ito ba yun? Oo. Ito ba yun, mami?
Continue for one kilometer.
Ito ba? Oh, dami ako pa naman. Hirap sa loob dito ah. Perlas ng Silang. Lapit na. Bukas kaya? Sana bukas. Ayan na mga sasakyan.
two hundred meters, you will arrive at your destination.
Yan na yan. Yan. Ito ba yung me? You have arrived.
Oh. Si Libby na naman.
Ay?
Siya muna.
Kakanan ba?
Okay na.
Okay na ako. Siya pa pa.
Kami nga, naka one eight kami.
Ay, hindi na ako yung kumanta niya. Ay,
Hi! Morning!
may baging pa ya.
Wow.
Oo,
May pabaging. Wow, dami tao.
Lalo na pag nasa loob.
Daming tao.
Morning!
Five.
Ganda na kumuha ni ano, ni Lilian.
Thank you.
Yan, sa gutom namin, hiningi kaagad namin yung menu. Maraming mapagpipilian, merong native, merong mga iba't ibang putahe dito. Ayan, may seafoods, chicken, cakes, uh, kung ano-ano pa. So, may ano sila eh, promo rin na kapag ka nakakain ka for two thousand five hundred, libre na yung entrance fee. Ang entrance fee dito guys is one hundred pesos kada ulo. So kung lima kami, nakatipid kami ng five hundred. So yung two thousand sa pagkain, five hundred sa entrance fee. Kasi kailangan mo makakain ng two thousand five hundred para maging libre na yung entrance fee ninyo. Kung mas marami kayong grupo, mas maganda.
Perlas ng Silang dito sa Silang Cavite. Ayan. Ito yung view. Si Luigi. Nabot na kami ng ambon. Ito yung, I don't know kung P, Peacock Phoenix. I don't know. Ito yung kalawakan niya. Yan. Ah. Pwede. Medyo malawak ang area na to. Mayroong ganda dito kung may dala kang drone. Makikita mo yung area talaga yung malawakan. Punta tayo dun sa ostrich. Ah, hindi ostrich to. Parang phoenix. Isang strawberry farm dito. Ayan. Hmm, konti lang bunga. Marami na siguro nag nanguha dito. Ayun, marami na pinanguha. Ito yung presyo niya. One picking. Ayun, ito. Ito yung presyo.